Kaya tingnan nyo na lang yung kanyang mga sinabi pa dito.
It is clear that both men are blessed with the heart to respect the will of a woman. Both leaders are also gifted with the wisdom to know that I am not a problem and I do not need to be solved. Rather, this is the time to focus on the work that needs to be done for the country.
So dito, very ano, yung pitik niya dito, very professional eh. Parang, wag na kayo mag-alala sa politika. Wag niyo na ako isipin. Ako, nakapokus ako sa work. Focus lang ako.
Halimbawa nito ay ang kalidad ng edukasyon, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin kasama
Ayan o. Papitik yan. Patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Kasama ng pagkain, isyu ng terorismo at kriminalidad. Yan o ay pagpitik. Kung hindi mo pa naamoy yan, malamang may sipong ka. Hindi totoo, pitik yan eh. Pitik yan na ito, ito nangyayari, ito ang kalagayan ng bansang Pilipinas, ang patuloy na pagtaas ng bilihin, issue sa terorismo, tuloy-tuloy, at kriminalidad.
na ng pagkain, at ang isyu ng terorismo, kriminalidad, kawalan ng katiyakan ng ating seguridad at
Tingnan mo, walang katiyakan ng ating seguridad at kapayapaan. Alam mo, if you would look at this in a very, very uh, uh, different angle, malaki to, eh, malalim mo ito. Tandaan ninyo, kahapon, isang, kahapon nga ba yun, isang araw? O basta, nung isang araw, di ako sure eh, nagtrending sa Twitter o sa X, nagtrending po yung salitang World War Three. Dahil nga po sa pagdideklara ng suporta ng China sa Race, ah, sa Russia, pag uh, lumaban ng NATO. Alam mo, this is a ano ah, masyado tayong nakapokus dito sa local problem, pero sa totoo, ito ang matinding problema. Pag nagkagerahan, itong NATO bumalag sa Russia, magkakampihan ng Russia at China. Ma- mabigat ho ito. Tapos ang, kalab- ang kalaban ng European countries. Tapos kung sino-sino nga sasama na dyan siyempre ang Amerika. Eh sana tayo nananahimik. Yun totoo eh. Sana tayo nananahimik. Ang ganda na ng posisyon ni Pangulong Duterte eh. Nananahimik na tayo. Basta tayo hindi tayo kasali dyan sa laban na yan. Oh, eh sumausaw tayo sa Amerika. Kasi huwag niyong kakalimutan, tayo noong panahon na yon, friends tayo sa lahat. Both China, Russia, andyan tayo. Ang Amerika naman, yung bibiglan ni Pangulong Duterte, pinapalagan niya. Pero sa totoo lang, ang dami pa rin pong uh, uh, transaksyon tayo dito sa Pilipinas na kasamang Amerika. Eh. Kaya nga dito, sinasabi niya, may, merong ano, hindi tayo tiyak.
Dito malalim yan. Hindi tayo tiyak sa seguridad at kapayapaan. Medyo, nung napakinggan ko ito, medyo sabi ko nga, ano ba, magre-ready na ba tayo? Kaya din, buti na lang, nagpapiring na tayo eh. Hindi ho kasi biro ho ito, yung, yung banta niya dito na hindi tayo tiyak sa seguridad.